And good morning, guys. Biyahe tayo, guys. Papunta tayo ng Sampaloc ngayon. Biyahe tayo ng Sampaloc. Sunduin natin yung panganay ko, si Chris Mariel. Yan, bumiyahe sila kanina, guys. Kaya sunduin ko ngayon sa Sampaloc, Manila. Traffic, matraffic, matraffic. Ayan. Grabe. Grabe traffic. Ayan ang traffic. Traffic talaga. Ay, grabe ang traffic ngayon. Andito tayo sa Buendia. Ay. Go, go, go. Layo pang biyahe. Traffic. Matraffic ngayon, matraffic kasi Friday. Yan, kaya matraffic. Pilit ka na truck. <laughs> Kasi nag-aapura si Uncle. Ayan, thank you so much, trucking. O, kanina ko pa binubuntutan yan si trucking. Sa crossing na naman. Uwi na tayo ng Maynila. Ayan. Ay, yan, nantok na ako. Dito na ako part ng ano, part na ito ng Maynila. Ayan. Manila. Kakantok. Ayan, naantok ako talaga, guys. Ayan, malapit na tayo sa Welcome Rotonda, Manila. Ayan. Boundary ng Quezon City at Maynila. Ayan, Manila. Ang taas ng building, oh. Grabe. Ayan. Okay, so Welcome Rotonda. Welcome Rotonda, Quezon City and Manila. Yung Welcome Rotonda. Oh, di ba guys? Nakarating na rin tayo. <sighs> Ayan, dito na tayo sa España Road. Ayan. Ito yung España Road. Hay, buhay! Antok ang tao. Ayan, naantok tayo. Guys, dito pa lang tayo sa España. España Highway. Whew. Antok na ako.
Kakaantok guys, kakaantok. Grabe ang traffic guys. Sobrang traffic dito sa Espanya. Ay, traffic. Ay, ma-traffic tayo. Ay, traffic. Nakakatatakot to pag ano. Hindi makaabot dali. Hindi makaabot. Dito tayo sa Sampaloc, Manila. Yan guys, oh, dumaan ako dito sa Victory Liner Bus Terminal ng Sampaloc, Manila. Yan. Dito tayo ngayon, nakatambay. May kukunin lang saglit.